Bahay mo tunay.
Oo, ko niya akong bahay dali. Kung niya akong giabutan dili kay Joel Joel Munoz.
Ito?
Una nagkagulo sa
Saan ka nat, nat saan ka natutulog?
anay, nagpatong ko niya, akong pinupinong ko, napatong ko mo baha dili tiro-tiro ko na ako.
Napatong napatong ka dida nakaturog?
Oo, bait ko kayo tapos ito ko kabigyan pera ko.
Eh, inilagod mo balay waray na iba.
Wara, wato ko sa Dagan Bidre. Dili ni mo'y katauhan ako. Masinahan ko, di ba maganda ko Manila. Dili pa mas
Tapos
Eh, ang buti mga tao, dili ko sila matanggap. Kay kana nung naong, walang palanggana. Kay nainggit lagi sila ay ngayon mo sayaw, kay show mo ba iton?
magandang umaga mga kalatagaw. So, dito tayo ngayon sa Tinambakan, kung saan ay maraming nagtitibag ng bato bilang panghanap buhay nila.
Ating bisitahin ang mga kababayan natin na naghahanap buhay sa pagdidikdik at pagtitibag lamang ng bato. Karamihan sa kanila ay nasa twenty years to thirty years nang naghahanap buhay dito. Hindi alintana ang init, ulan at pagod, mabuhay lamang sila.
Ah, maglilimang taon na daw siya. Ilang taong ka na? Pira ka na katuig? Yan na.
Ha?
Imo edad, pira na.
Ari, tugo sa ante.
Dili padugan sa. Pero maiha ka na, nag nagtibak.
Maiha lagi ko na. Maiha makas Manila.
Oo. Maiha ka din sa Maynila.
Hmm, dool siyam ng taon ako.
Na, na hay man imo asawa, imo pamilya, imo mga anak.
Ako anak.
Opo.
Doon sa Diyos na. Doon sa Diyos, bantayan.
Patay na, wala na.
Ay,
Guys, so wala na daw siyang anak. Sa asawa at nanay, imo si tatay, asa na?
eh, mahirap na akong buhay. Sir, mahirap akong buhay ko, sir.
Mahirap, mahirap.
Kay, taga Negros man ako.
Taga Negros daw siya. Tapos, napadpad ka dito.
Ay, ganyan ako amo. Ang mga tao ra dili mo'y ayaw sila kay kan akong naong walang palanggana.
Ang imo naong?
Mm-mm. Mga buang pa. Kay kanang masayaw ko, mainggit ko sila.
Mainggit sila pag musayaw ka?
Oo, kay bida man ako sa buong mundo ko.
Ay.
Mabigyan raw anong ibigay. Kaya kay,
Dito ko nakilala si nanay sa quarry. Siya ay tubong Negros at pagdidikdik ng bato ang kanyang ikinabubuhay.
Bahay mo tunay.
oo ko niya akong bahay dali naman na.
Pakita mo.
Oo. Muna akong giabutan dili kay Joel Joel Munoz.
Ito?
Una nagkagulo sa
Saan ka na, na- saan ka natutulog?
anay, napatong ko niya, akong tinutulong ko, napatong ko mo ba?
Napatong napatong ka dida nakaturog?
Tinutulong ko na ako. Oo, kahit ko kayo, tapos ito ko bigyan pera ko sa ina ko.
Nakakaawa ang sitwasyon ni Lola dahil itong barong-barong lamang ang nagsilbing sandigan niya upang siya ay mamuhay ng matahimik.
Mga maki na.
Nangabaki na.
<laughs> Ukod ito, sir, mami.
So naramdaman natin si nanay, no, parang may meron siyang hinanaing sa buhay.
Ugat, mahala na ko ninyo.
Opo, opo nanay, oo.
Imo ara ko ninyong kapatid, anak ko. Okay. Ayaw ko sa mga R P N B I.
Mm.
Kaya alam ko na nila sa Manila. Ay, akong amo N B I. O,
Eh, inilago na niyo balay, waray na iba.
Wara, wato ko sa Pedre. Kaya nakagulo man ito, munang na ari ko diri.
Ah,
Patay na sa Nay Pedre. Pagkamatay, nagkagulo man gud ito ba?
balhin ka na.
O dili. Kaya, kuan man ni, dili ni mo'y katauhan ako. Masinahan jud ko, di ba maganda ko Manila. Sige ni pamasyal.
Tapos,
Eh, ang buti mga tao, dili ko sila matanggap. Kay kana nung naong, wala palanggana. Kay nainggit lagi sila ay ngayon mo sayaw, kay show mo gud iton. Ayaw mo gud ang i-display ko. Pilipino, kay show gud sila.
so nag may ang trabaho, ano po trabaho mo pala sa Maynila? Nano mo trabaho?
Bahay!
Sa bahay.
Oo, mag, mag, wasin-wasin, maglaba, tapos pagkatapos, mag-dry, dry-dry naman na.
Ah, ah okay po nanay, sige po. Nanay, ah, salamat nay ha. Wala kanan ampula sa Ginoo na magupay imong lawas nga may dako nga bulig sa imo.
Oo, dili man ko lawas.
Oo.
Na, na, gibutangan na mga po ko nila. O sa kabula na ini, gidaon na po ko nila. Ay, ako mga paso ko ito.
Oy,
Oo, um, ikulam ko nila.
ikulam ka?
Ikulam ko araw-araw, usok-usok.
Tayo po ay nananawagan doon sa mga kapamilya at kamag-anak ni nanay. Siya po ay tubong Negros. Andito po siya ngayon sa Calbayog City, Western Samar ng Tinambacan District. Maaari niyo din po akong kontakin. Salamat.
Yun nga, nakausap natin si nanay, isang ah, nagtitibag dito ng bato. No? Ah, hindi na minsan yung mga sinasabi niya is lumilihis. Siguro sa katandaan na din. Kaya pinabuti na lang natin na kausapin si nanay ng maayos din. No? Kasi parang hindi na kami magkakaintindihan dahil nga lumilihis na yung minsan yung mga ah, sinasabi niya sa, sa atin.